Wala na yung hipon. Kami na yung ano.
Ano nangyari?
Wala na yung hipon.
Ah.
Hindi na kagad.
Ha? Oh. Ito, kutsilyo. Gagawa-gawa ng kakabit-kabit ng tagay, di marunong.
Tanggal yung taga.
Tanggal?
Di marunong.
Lalo na lapu-lapu. Dati dun sa mga Kuya Jun, yung ano niya, kubo nila. Oo. Doon ako nakahuli ng ano eh. Ng lapu-lapu sa ilalim ng sa silong ng
Meron naman yan sa labas eh.
lapu-lapu.
O, tsukuan lang eh.
Paano na?
Pero ngayon, labanan ngayon kasi mabilis, ah, mabilisan na na eh. Hindi, ano, mabilisan ang bumaba. Yun na lang yun, bantay na lang siya.
Talaga eh.
Saan na yung ano? Saan na, saan na yung nahuli ni Mel?
Ito, ito, ito. Na natin. Ito.
Putang ano.
Yan.
Yeah.